What's up sa inyong lahat, mga ka broom broom? At for today's videos nga pala ay mag-grocery tayo. Dahil naubusan na nga pala ng grocery sa bahay ay nagyaya si boss na pumunta sa Llanas. At dahil bagong sahod naman tayo ay alangan naman pagbigyan natin ng gusto. Minsan lang naman nagre-request ang dalawang boss ko. At dito nga lang po pala kami nag-grocery sa Llanas, dito sa Calamba. Ay syempre, malaki ang ngiti niyan pag napapagbigyan.
Oh, huwag na. Dito na lang, pre. Balik mo na isa. Bili sa susunod mo ka. Yari ka.
Ubos na yun sa susunod pa eh.
At dahil nga hindi mapigilan ang pagbili ng boss ko ay nagpakalayo-layo na ako.
Lalakad nga daw siya.
Sa mag-ano.
Ah, doon na Sa tinapay, hati pa naman.
Mga tinapay. Bongo.
Pero loko-loko. Tenene. Sipa, puro pagkain na yan ah. Eh, kuhain mo lahat. Eh, lahat mo. Taktak mo na kaya. Mas bubutot ka.
Sa, eh, eh.
Mama, ma. Hawin.
Nasaan?
At pagkatapos nga pala ng ilang oras namin pamimili ay syempre, dinala namin sa counter para malaman kung magkano ang aming pinamili. At shoutout nga pala sa mga staff ng Llanas dito sa Calamba na sobrang
Abono ka dyan mamaya.